Guys, andito kami sa farm ni Aling Ilay. <laughs> Ayan po yung mga manok na alaga niya. So, ayan po, inilaban na yung isa sa alaga niya. Ayan, ayan po, nanalo na. Ayan, magaling palang mag-handler ng manok si Aling Ilay. Kaya, ayan, kung sino gustong magpa-handler, ayan po siya. Dati pong tindera yan sa Cavite, pero ngayon handler na ng manok. <laughs> Oh, ayan po. Nakasambot na siya. Ah, ayan oh, 'di ba? Oh, ayan po yung mga alaga niya oh. Tingnan niyo. Ang gaganda ng mga alaga niya, ang tataba. Tingnan niyo naman ho siya. <laughs> Natalo pa ng mga manok. <laughs> Oh, ayan, dati po siyang tindera sa Cavite. Ngayon po nanawa siya sa pagkatindera. Ayan, nag-alaga na lang po ng mga tandang, mga panabong. Ayan, may nanalo na po. Kaya, ayan, kung gusto niyo magpalaga ng mga tandang. <laughs> Ayan.
Nakadali ka agad, Tiyo, ah.
<laughs>